葱，好，才好吃啊！你昨天做那个不好吃的，啊！你不吃换这个，把它用这个装起来放冰箱。好，没有卤卤卤蛋都做完了，卤卤蛋不干。啊，你那个煎煎煎蛋给他吃啊？还有吗？一个，这个。啊、你呢？你也不要，他不要你不要，一个两个 it look 做的 <noise>，哎哟嘞，够呢！哎，下面的哦嘞，下面那边也有蛋嘞，拿拿起来。起好来一个。好来，阿妈一个了。煮煮蛋，阿叔做煮面。<noise> 啊、<noise> 先煮面，然后煮蛋。<noise> <noise>

有有这个、这个你试试看，好不好吃？试<吃>不好吃？好吃。好吃哦。嗯，我想做红锅。沙拉塔，哎，嗯、这要吃吃那个，还有一条半条，把它。他会不会用？ sa ano yan parang atsara parang atsara <señ> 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 <hai. señ> so siya Ya pagka

Madalo-dalo. Nagawa yeah, daw siya ng salata. Mm. Sa kusina kami guys, so, nagluluto so, yung dalawa. Kainin daw nila ako yeah, ng panihapon. Pa hapun. Hapunan. Sabi ko huwag hindi na ako kainin Kainin talaga ko ni ng hapunan. Handa sila ng hapunan. 好，还用切好了用盐巴，嗯，一点点不要太多，这样，嗯，不要用手，不要。不要太早了，还差那么几这个是要面的，啊，这个另外。

Meha kafe no, well, ah. na? Gusto kape. Gusto kape. Ah. na. <laughs> well, pa, na ako. Kain na lang ako dito hapunan bago uwi ng na. Na. na ako. Sa amang kulit pa kusainin talaga 'ko ng Nag-away hmm, na sila. Tapos na. Tapos na yung dinner namin. Nalagyan ng sauce. Siguro yung aso yung tumakot. <laughs> Katakot. <laughs> Nalagyan ng sauce. Ayan, mga tangga mga Ayan. Dinner na. Dinner na. Sorry, fancy. Korti. Wow, sarap ng dinner. Ayan. Tapos ng dinner, tapos ng gawa ng dinner. Dinner namin, guys. Kain tayo, guys. Sana kasama ko. Kain, kain na kami, guys. Dinner. <laughs> Kainan kain na. Kainan na ito yung handa ko na birthday sa Angel. <laughs> birthday ni Abby. <laughs> <laughs> birthday, <laughs> birthday, <laughs> birthday ni Abby to. May handa. <laughs> Pansit. Pansit. Uh, Pansit. Dinner. <laughs> Saka salad. At salad. Sa si ama, ayaw kumain. Sa mula, <laughs> ayaw <laughs> kumain. Balid na. Okay. Ha, ito na na ka. 这是什么？柠、哦、檬哦，对，对呀、啊，嗯、哦，那个你那个是要用柠檬，这是是那个谁用的？对、嗯，本、嗯、没有有的，蒜头用柠檬的。哎，<noise> <noise> 那个什么，你、嗯、看没事吧？我说。

加加加一点酱油，酱油知道，酱油、香油、蒜头，嗯，也是这样子，面煮面混下去，起，也很好吃。嗯，你喝咖啡啊？你看哪里？我我咖啡我放冰箱冰,、嗯咖冰,冰嗯。咖啡那个是蛋黄酱，加了没跟糖啊？嗯嗯，多吗？加了多啊？甜吗？甜。 你喜欢或者这种，他我不喜欢那种。哦，那那一种，我我喜欢，你，还是喜欢那一种的？我不喜欢，我喜欢这种的。

Nga kawala ng umay to eh. Ayan. Kaya yan? Sa ano? Sa kain Sa Jirjir, ganun ang tawag nito. sige ito umay. Jirjir, ayos, sige ito kain Hmm. Hindi malamig mo. Hindi. Kunti. Ang lakas ito. Tangin sa'yo, sige ito. Malikot na ama Katakot Uy, masapit bang?

Kan ya, uh, mm. mm. nab, tayo. <laughs> tayo. Mm, radius. Mm. Kudin. Bambang. Mm. Pinat mani. <laughs> mani toh. tomato, kamatis. <laughs> mm -hmm. Tomato, kamatis. <laughs> ano yan? Cherry tomato. Cherry tomato. 像这个盒子，黑色的，把它打开，嗯，<laughs> 不要，不要，哈哈哈哈哈，拿那那奶奶尿，哈哈哈哈哈，奶奶尿没得搞的，一下不会沾东西，不要太多。

yung nila yeah, yeah. mm -hmm. para mm -hmm. <laughs> parang kalabasa. Tingnan mo. Sili yan? Sili ito. Parang kalabasa. Ang daming bunga doon. Hmm? Oh, manghang yan? Oo, sabi Parang ano? Yung... At ba? tawag ang hangin ng Puro paper. Yung paper. <laughs> ito na ilo. Mm -hmm. Sobrang ang hangin Tapos, Ayan pa guys. So, dito yung ano nila oh. So, yung swimming pool. Ayan. Swimming pool nila guys. Itapat ng sala. Ayan. Tapos kainan dito. Ayan. Ayan. swimming pool nila, guys. Oh. Tapos sala. Ayan. Katam din kainan nila. Ayan. Kumakain pa ako, guys. Hindi pa tapos. Ubusin ko pa yung salad. <laughs> tapos yung dalawa nandoon sa kusina, oh. Ayan sila si sila Si Abby at saka si Ama. Kain mo na ako dito. <laughs> Ito yung gawa ni Ama. Oh, ang ganda. Ang ganda yung gawa ni Ama. maligo maligo Pinaforma niya ng mga bulaklak. Ang ganda. Ang ganda ng paggawa niya.

Chinese 一点点，台湾的是比较多。对。哦，阿妈，我回菜啦。啊？我回菜啦。哦，回家啦。啊。回菜。回菜。回家。回家。回家。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回你。回回回回回回回回回回回回回回回回回回